Ito naman po, may development po sa ating mga expressways na medyo mukhang hindi magandang balita po sa ating mga motorista, no? Lalo po kung kayo gumagamit araw-araw ng mga tollways. Uh, inilabas po yung Joint Memorandum Circular Number twenty twenty-four dash one, ano, ng uh, D O T R, Department of Transportation, uh, Toll Regulatory Board at ng L T O. Joint memo po nila ito. At ayon po dito sa memo circular, ano, effective ito mag, uh, mula Agosto thirty-one ngayong, ngayong buwan, sa katapusan ng buwan po. Ang layunin po ng nasabing memo ay palakasin daw po ang kampanya nila laban po sa mga motoristang pumipila po doon sa electronic toll collection, yung E T C lane, na wala naman pong R F I D o kaya naman kung merong R F I D naman ay kulang naman po ang balanse para mabayaran ang toll. Sabi po ng T R B, ano, nine percent lang po ng mga motoristang gumagamit ng tollway ang ganito, ano, mga pasaway. Kaya lang, kahit nine percent lang po sila, nagiging sanhi naman po sila ng pagbagal sa daloy po ng masasakyan sa toll lane na nagdudulot ng abala doon sa mga masunurin at saka matinong uh, motorista. Ibig sabihin kasi ng T R B, ano, ninety-one percent po ng mga dumadaan sa tollway ay mga responsible motorists, pero naaabala po sila ng mga pasaway na nine percent. At upang pigilin po ang ganitong gawain, ano, nilagyan ng katapat na traffic violation at multa ang pagpila po sa E T C lane kung walang R F I D o kaya walang laman po ang R F I D po ninyo. Umaasa po yung mga gumawa ng uh, polisiya na mapapabilis po ang daloy ng trapiko sa pamamagitan po ng ganitong uh, move. Ano? So hanggang August thirty-one, August, katong katapusan ng buwan na to, na magsasagawa po ang toll, uh, mga toll expressway operators o concessionaire, ano? Yung ating mga R F I D service providers, ang L T O at ang T R B, gagawa po sila ng information campaign tungkol po dito sa memo, uh, para ho walang dahilan na I was not informed. Magiging resulta rin ito ng uh, malamang, ano, dahil sa kampanya na to ay yung mga wala pang R F I D mapipilitan pong magpapakabit, ano, uh, yung mga wala pang account na R F I D. May penalty po ah, ang uh, pagsaway na to. Sa ngayon po kasi walang penalty kaya medyo may mga paulit-ulit o mga repeat violators yan ngayon eh. Uh, kung naalala nyo, yun ang report po ni Ginoong Ramon Ang dyan po sa datos po nila sa N A I A C S. Napakarami pong mga repeat, uh, repeat offenders. Ngayon, ito na po, may penalty po, ano, for entering a limited access highway without valid E T C device o walang R F I D. Ano? First offense po ay one thousand pesos at two thousand po sa second offense. At pagtapos po niyan ay five thousand pesos na po ang multa bawat offense na inyong gagawin. Para naman po dun sa may R F I D pero insufficient account balance, ano, pasok naman ng pasok, wala naman balance, ano. Sa first offense ay five hundred pesos po ang inyong, uh, multa, one thousand pesos sa second offense, at pagkatapos po niyan ay two thousand five hundred bawat offense na inyong gagawin. Ang paggamit naman po ng fraudulent, ano, tampered o kaya fake E T C device o mga fake e-card, ano, upon entry at saka exit po ng expressway, ay mumultahan po yan ng one thousand pesos sa first offense, two thousand pesos sa second offense, at pagkatapos po niyan, five thousand pesos kada offense na inyong gagawin. Kapag ginawa po itong parehong violation, ano, inulit po nyo ng tatlong beses sa loob po ng labindalawang buwan, makukumpiska po ang lisensya at sususpindihin po ang rehistro ng sasakyan ng L T O. Ay para po ito sa mga repeat offenders na sinasabi dito ni Ginoong Ramon Ang. Eh, kung kayo po ay may konting pagtutol dito sa planong pwersahang paggamit po ng R F I D, ay ngayon na po kayo magsalita bago mag-Agosto thirty-one. Ah, dahil nga po trend, ah, sa katapusan, gagawin na pong effective po yan. At balita ko nga, kasama po si Senadora Grace Poe sa mga tutol dito, ano, magdahan-dahan daw po. Pero ewan po natin, ito nga sinasabi, ano, ninety-one percent po ng motoristang sumusunod sa patakaran, naaabala po sila dahil sa nine percent na mga pasaway na pumipila po kahit wala po silang R F I D. Uh, nagiging dahilan po yan ng uh, pagsisikip ng daloy po ng mga sasakyan sa mga tollway po ng mga expressway.